Hello mga mama! Another day, another vlog! Salamat sa Diyos dahil may malaking biyaya kaming natanggap ngayong araw at yan ay galing sa aming Kuya To at Tata Ella. Pati nga ang mama tuwang-tuwa dahil meron na namang gata si Xiamara. Salamat! Sa uulitin! <laughs> Habang ako nga ay nagtsatsaa, nauna na yung magkuya dun sa labas para magbike. At sinundan ko na nga sila agad sa labas at ito nga si Xiamara, natutuwa talaga sa bike na pamana sa kanya ng kanyang mga second cousin.
Crispy pata. Uy.
Airplane noon, doon sa taas oh.
Airplane.
Mapang-asar talaga to si Kuya Arsus dahil nga sabi niya ay pwede na daw maging crispy pata ang mga legs ni Xiamara. Nasanay na nga din itong si Xiamara na sumasakay sa mga motor, lalo na kapag dumadating ang Papa Ronald niya, sinasakay niya muna, iniikot muna sa Jubil bago gumarahe. Tapos minsan din, nasasakay din siya ni Kuya To kapag nakikita siya sa labas at yun, iniikot din muna sa Jubil. At isa pa nga, si Tito Litoy, kapag nakikita si Xiamara, isinasakay din siya sa tricycle. Kaya nga, sanay na sanay na talaga sumakay si Sia sa motor. Siguro nga, paglaki nito ni Xiamara, magiging rider din siya. Abay, feel na feel niya na talagang magbike kahit hindi pa niya abot yung apakan. Inantok na nga si Xiamara at inilagay ko na muna sa duyan habang itinutuloy ko ang aking pagtsatsaa. Pero tulog manok lang nga siya kaya yan, umpisa na naman kami sa buhatan. Ang bilis na nga mangalay ng mga braso ko dahil nga ang bigat-bigat na ni Xiamara ngayon, pwera buyag. Buti na lang, andyan si Kuya Arsus, may kahalinhinan na ako magbuhat kay Xiamara kapag ngalay na ngalay na talaga yung mga braso ko. eleven years nga yung gap nila, kaya nga may advantage din talaga kapag malaki ang gap kasi nga naalagaan na ng kuya ang kanyang baby sister. Pero minsan, mahilig din talaga mang-asar si Kuya Arsus kaya napapaiyak niya din minsan si Xiamara. Lalabas na nga muna kami para magbike ulit. Shoutout nga po pala sa four hundred seventy-nine na nag-follow sa akin. Maraming salamat po! Kahit malayo pa sa one thousand followers na wini-wish ko, at least meron pa rin tayo mga followers.
Ang tagal nga bago masundan yung mga upload ko ng mga videos kasi nga nahihirapan din ako minsan mag-edit. At alam nyo na, busy palagi ang Mamma Jinkie, kaya yun, minsan hindi na talaga ako nakakapag-edit kaya tambak na sa gallery ko yung mga clips at mga videos na dapat kong i-edit. Minsan, ang hirap din tumiming na makapag voice over kasi ang ingay nga talaga dito. Sumakit na nga ang balakang ni Mama Jinkie sa pagtutulak ng bike ni Xiamara, kaya hanggang dito na lang muna ang video natin. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye!